Philippine native tree na may pa-heart shape na prutas? Meet Kuela o Bhesa paniculata. Ang Kuela ay native sa Pilipinas at sa iba pang bahagi ng Asia tulad ng Myanmar, Indonesia, Malaysia, Singapore at India. Ilan pa sa local names nito ay Balikaskasan, Batug at Layeng. Ito pa ang iba. Ang Kuela ay isang medium-sized tree. Lumalaki ito ng hanggang 35 meters. Meron itong mga dahon na dark leathery green. Tapos nakaayos ng pa-spiral. Yan. Nakakonekta rin ito ng mahabang petiole o itong stalk. Kung titingnang mabuti, itong petiole o stalk ay maumbok o swollen sa magkabilang dulo. Itong nakakonect sa stem at sa mismong leaf blade. Isa yan sa distinguishing feature ng Kuela. Isa pa sa mga striking features ng Kuela ay ang kanyang mga heart-shaped na prutas. Nagsisimula ito ng yellow at magmamature ng red. Kitang-kita ito kahit sa malayo. Pag nilapitan, kitang-kita na hugis puso ang mga ito. Pag nabasag ang mga puso, makikita yung dalawang seeds nandito. Recorded na edible ang mga prutas ng Kuela. Tikman natin. Maasim-asim na medyo may pakla, pwedeng maihalintulad sa balat ng santol. Sa probinsya ng Bengkulo sa Sumatra, Indonesia, tinatawag ang Kuela na gonggang at ang balat ng kahoy nito ay tradisyonal na ginagamit panggamot sa diarrhea at pagsusuka. Ayun! Sa inyo ba, anong tawag at gamit sa Kuela? Kwento niyo sa comments below. Para together, we'll promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine. Support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video. Bye!